Dumalaw na sa pangalawang burol ng actress icon si Coco Martin at ibang cast ng Batang Quiapo. Makikita sa video kung saan nakablo na polo ang aktor. At nasa likod niya si Christopher De Leon. Madaming nagtatanong kung bakit wala pa rin hanggang ngayon ang asawa ni Andi Eigenmann na si Philmar Alipayo sa naturang burol ng kanyang ina na si Jaclyn Jose. Hinahanap kasi ito ng iba't ibang artista kung bakit wala si Philmar sa naturang burol. Makakapunta si Philmar ngunit hindi sa mga unang araw makakapunta ang professional surfer na asawa ni Andi dahil sa last day at libing papupunta ito dahil sa pag-aalaga sa kanilang anak ni Andi sa Siargao. Hindi isinama ni Andi ito upang makapag-focus siya sa pag-aasikaso sa venue at burol ng kanyang ina na si Jaclyn. Dahil for sure alagain ito kung nagkataon dahil maliliit pa ang anak niya kay Philmar Alipayo. Asahang luluwas ang asawa ni Andi kasama ang kanyang dalawang anak sa last day ng burol ni Jaclyn Jose. Sa ngayon patuloy ang pagdadalamhati ng mga artista at kaibigan na dumedalaw sa kanyang burol sa Quezon City Avenue Chapel. Inaasahang pupunta pa ang ibang cast ng Batang Quiapo na huling palabas ni Jaclyn Jose bago ito pumanaw. Bagamat dumalaw na si Coco Martin kasama nito si Christopher De Leon. Madaming naging emosyonal nang dumalaw ang dating biyenan ni Jaclyn Jose sa asawa nito noon na namatay na si Mark Hill. Si Michael Mesa at Rosemary Hill ay nagbigay pagdadalamhati sa pagpanaw ni Jaclyn Jose. Bagamat narito naman ang pangalawang araw ng ganap sa burol ng batikang aktres na si Jaclyn Jose.
Diyan.
Pero kukunin ni Andy yun, ano?
Oh, Jane. May sinasabi silang green bones.
Oo.
Ano daw ang ibig, hindi lahat ng tao na na-cremate meron nun.
Very rare.
So, very rare na nakita si Jane meron. Ang ibig sabihin daw nun ay good heart. Good heart talaga siya.
Good heart.
Good heart.
Good heart and ano, it's lucky also kung makakuha yung mga family, close family.
Totoo naman yun. It's true. It's true. Makuha ng, yeah. So talagang, imagine mo talaga mabait.
So, ibig sabihin talagang she has a beautiful heart.
Nakakaiyak, pero it's, no, nobody has that, maraming hindi basta-basta nakakakuha ng ganun sa ano, no?
Mabait siya talaga. Wala akong masasabi. Yeah.
Kaya ang swerte-swerte ni Jane. Hindi siya na.
Pero ano lang ang, ano, gusto ko lang tanong sa'yo. Ah, paano mo anong description mo sa kapatid mong si Jane?
Si Jane mapagmahal. Matindi magmahal. Down to earth. Maawain. Napakabait na tao. Walang masamang tinapay. Wala. Yung mga maliliit, mas mahal niya yan. Yung mga crew, staff, mga ayaw niya yung mga pasosyal.
Mm-hmm.
Gusto niya nakikipag, ano siya sa mga kasamahan sa trabaho na mas ano.
Ay, yeah. Oo. Yeah. Ibig sabihin, wala siyang masamang
Mamimiss namin siya. Hindi ko na siya mapapanood. We love her. We love her.
We all love her. Napakabait na.
Yeah.